maglalaban sila parehas sila nakaluhod may humamon kay DJ ko kung nakaluhod okay, wala daw wala daw sa pinyan ko ko wala okay, daw sa pin know, pag tinalo mo ako magpo-viral ka oh yeah. kaya kaya na o, oh viral ka ayan nakaluhod sila wala no kasi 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 kulang kailangan focus kayo buo kasi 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 di rapinya sila parang sila nakaluhod mga idol oh ah

Okay, okay. pare sa kalod, oh. Bawad. Bawa ah! Wala ka lisa po. Bawas, May lang siya. Pakita mo, sino na? Ka pa eh, kay Gates Coco. din, Ba? Eh, adyo. ko Coco yung isa, yung isa. Gates ano? Ah, JC. Jerry Jerry Okay. GH ko kasi GH pa ako. <laughs> <laughs> ako magubulat! Ako magubulat! Ako magubulat! Pagal na mo, kala mo pasok eh. Wala, mawagin na yung tira. Ang tiro. Parehas na kalod oh. Pa? Masa si ko yung walang tatu ah? <laughs> si Goko na yung walang tatu ang gagaw. Goko! <laughs> Ayan. Yeah. Ang lakas yung trip na baka ito. Parehas, parehas may nakalood yan mga idol. O. Parehas nakalood. Yung mga hinamot okay, si Gage ko. Hinamot si Gage ko. Highlights lang. Yan ang uh, tunay. Ano ko Sa video lang yata magaling tira mo eh. Ayan <laughs> yeah, na. Lang, pag may pusta, wala na. Nasa tasa mo, tasa mo. Mabara pares value. Walang mga vlogger dito. Lord, oh. patubayan sila sa kanya mga lalimyan. O na. Kaya na. 2-0. Yari ka na. Yari ka na, Koko. Si Koko po yung dumitira. Yun yung tunay na ako. Wala ano ko Apat Kanina pa game ko ko 4-1 or 2 Or 3 naghali na yung peking koko basta si ko yung walang totoo ha tingnan nyo guys 4-3 siya ng pwesto eh baka nga may lang siya eh 4-4 4-3 si dana na. All four. Mukhang di pa rin magpapatalo si Koko ah. Si Jerry yan, si Jerry. Ito si Koko. Ito lang yung Koto. Di pa rin magpapatalo. Sa'yo pa rin ang tronong na aluhod. Ay! ay! Buo agawin yung trono mo. Ala ay, ay inaagaw na po nito, challenger lang to ha, challenger ito. Ito tunay na ko Ah. Sa'yo pa rin ang trono. Sa'yo pa rin ang trono'ng nakaluhod. Dalawa na lang. Sa'yo pa rin ang trono'ng nakaluhod. For the win! Oh, na sumablay. <laughs> Kami din mo yung GLS siya, may daya eh. Dito ka, dito mo. Ayan na. Oh, tayo na talaga oh. Ang hirap din kasi nung nakaluto. Ayaw kong bigay, na. bigay trono. Oy. Oh, ayaw bigay ayaw na. Bigay. Ayaw trono. 95. Ay 95. Ah, oh, tayo na pumapalag papalag, po papalag. Ah. Ay, kaya pala yung pwesto pala eh.

Ay! Ay! Laglalamalan! Laglalamalan! Sayang! mo muna! Sablay mo muna! For the win! Bang! Abol! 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 Ano masasabi mo? Hoy, ano masasabi mo sa yung parin ng troll na nakaloda? Game five, isa, isa pa. Isa pa, daw, isa pa. soba pa. rin yung pesto, soba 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 na lang. Di ba, di ba. Ayaw talaga soba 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 soba